Mamimiss ko na ang tabing dagat pag natapos ang seawall. <gasps> Kita niyo na, oh. Ayan, ginagawa ang seawall yan. Seawall yan dyan. Pero dito yung dagat. Oh! Paano? Sana parehas sa subod. Mababa lang. Kung galing doon mataas eh. Kaya mataas sa kape ako sa punta. Susad. Ano tayo? Sana yung seawall may hagdanan din na ganito, oh. Sana ganito na lang yung seawall, oh. Doon. Diba? Pag seawall sana ganito rin. Doon. Ano? Kaya result nito. Wala na tayong pang-vlog nito. Wala na tabing dagat. <clears throat> Para man kita ini sa city. Ato man sa Manila kita ini kung seawall na. <gasps> Ay, kaloka. My God. Ano, may remembrance ako. Hanggat ari't bakal pa lang. Libot-libuton tayo na ini. Para may remembrance naman. Pagpanaw-panaw naton diri sa alihid na ari diri kay sir. Ay, pero danlog. Madanlog ako. Kadanlog na gali, basi naglumot ini diri. Ay, kay wa nagasaka ang dagat, kay ginalumot na. Ay, alam nyo, ang dagat, galinis man ang lumot eh. Ini, wa na, lumot to, ay lumot na. Madanlog na. Madanlog na. Oh, madanlog na. Paano pa ang dayaan? Mamimiss din natin ang dayaan. Wala nang dayaan. Ano bang dayaan? Daya na lang. <laughs> Anay. Kay maka. Oh, kadanlog. OMG. So hard. Kanya. Ano yung paa? Ang paa. Pagsawaan ng paa. <clears throat> Pagsawaan ng paa. Kasi pag may saan siya na yung seawall eh, oh. Yan ang seawall. Oh, ano yung seawall? Ano ba yun? Ano ka na? Lawak-lawak ah. Seawall. Seawall at sa kabundukan. Ang purpose ng seawall. Namimiss natin ang dagat, ang buhangin. Wala eh, oh. Ano himuon ta ini? Wala. Wala kita ini. Parang ano. <clears throat> Pagsawaan ang paa.
Oh, ang tsinelas ko. Kita niyo, ah, kung gaano kalalim. Malalim talaga ito pala. Oh, malalim din pala. Pero pag hunas, sa gab-i ang hunas, itom. Hindi pa na iba. Bato na dito eh. Wala pa ibang dayaan. <coughs> Danlog na. Danlog. Hugas-hugas na naman ang tsinelas, ah. Mamimiss natin ang ano, may baybayin. Pero sa sugod, igwa ay baybayin eh. May baybayin sa sugod. Sa Libangan wala. Pera dulas. Ang dulas. Kay ano na, malumot na. Kalumot na, wala na. <coughs> Lumot-lumot na, malumot na siya. Malumot. Malumot. O, di ba? Oh. Akyat tayo sa hagdanan. Ang ganda sana nito, oh. Yung pinakamagandang view eh. Mawawala na lang siya. Wala na, dati maganda yung view na dito eh, oh. Yun, pangit na. <coughs> Ang seawall baw. <coughs> Ubo pa more.